Hello kabuhakhak, as of today nagkurog akong kalawasan, tan-awa.
Dito ra na sa daplin sa kilid sa kuan.
So naay tsunami alert
Ang kalaot na ang sa daplin sa dagat.
and nag-evacuate na mga tao karon, but dili ko kalakaw kay akong tatay diri. Walay mo alsa, so please pray for us nga walay tsunami or dili mahitabo ang tsunami, mga kabuhakhak. Kay ang kuan gyud karon ang mga guy, ang diri sa amo mura na gyud ghost town gyud. Grabe. Kaganina grabe ang mga daghan motor no sakyanan.
Oo.
Oo. Ayan, pero dili ko kalakaw kay na akong tatay diri. So please pray nga dili mag-tsunami. So mao ra gyud ning akong dala nga solar karon. Tana, manaka na ta. Tatay, mga na ta dito sa taas, dito sa bukid.
Hmm? Dili ako.
Ngano man?
Dinhi ra ko.
Ngano man?
Ay, basta dinhi lang. Ay, di man ako muka kuan. Anang
Na di po ko ani kalakaw kay naa man ka diri.
lakaw lang. Di ay lang ko dire.
Di man pwede. Ayan guys, sige siya aftershocks gyud. Musaka ko sa taas, muuyog na pod. So di gyud as in mahadlok mi. Grabe ang kanang natanaw nag uyog-uyog gyud siya. So di ko kalakaw. Tana tatay.
Ano, dili lagi ako, dinhi ra ko.
Na di gyud ako tatay. So diri na lang po ko guys. So please pray for us gyud. Love you.